Hello guys! Ito kasama ko ang aking kulasa. Ngayon ay mag sa sardinas challenge tayo.
Eating challenge.
O, kayo, kumakain ba nito? Ito ang ulam na pangmasa. O, diba? Siyempre, bubuksan ko muna. Ito ang bukasan niya. Baka naman, hindi pa alam. O, eto, bubuksan ko. O. Ha? Oh, wow! Siyempre, ilalagay natin dito sa plato. Mag-eating challenge kami ng aking kulasa. At ito ay pinakamasarap sa pandesal. O ikaw, ginagawa mo ba to? Pinapalaman sa tinapay. O, hindi ka kumakain niya kasi rich kid ka.
At ito rin ang ulam na swak sa budget na pwedeng pagkain at pwede rin pang palaman.
So, syempre, pangmasang pagkain.
O, first bite, sarap! O, tsaka lagyan natin ng sauce. Syempre, samahan natin yan ng kape. Oh, sarap! Isang higop. Pak! Diba? At kumagat.
At meron din ng kanin. Mm. May kanin nga ako dito, tutong, pero masarap yan. Mm, umalis na yung kulasa ko, umarte. Kaya ako na lang. Mm. Nung bata kami, ang sardinas, pinaghahati-hatian namin magkakapatid, tapos merong e-entra. Yuck! Ew! Ay, nako, wag ka. Mm. Diba? Mm. Kain sardinas tayo. Mm. At ito ang pinakamasarap talaga, yung pandesal. Mm. Mm. Diba? Mm. Mm. Tapos ganyan mo, oh. Tapos kakain. Mm. Sarap. Kape. Mm. Mm. Kaya sarap-sarap ng lasa ng sardinas. Tapos may mag-iinarte. Ay, hahak, di ba? So, yun lang. Maraming salamat.